Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
Alright, good morning. Magandang umaga mga kabiyahe. At tayo ngayon ay may biyahe papuntang San Pablo. Bali ngayon ay schedule kasi ng check-up ng LC ni Boss. Kaya maaga tayo para maaga tayo makapag-appointment sa Toyota San Pablo. Ayan. So, tumawag nga sa akin si Boss kahapon nung pag-uwi ko. At nag-remind sa akin tungkol nga sa check-up ng LC. Alright. So samahan niyo ako ngayong araw sa aking biyahe. Ang oras natin ay 4:55 ng madaling araw. <laughs> So malapit lang naman dito ang San Pablo mga kabiyahe. Kaya lang, syempre sa dami ng mga nagpapa-schedule San Pablo sa Toyota, ay minabuti natin na agahan yung pagpunta para sa gayon ay maaga tayo na makapagpa-schedule. Para maaga tayo makauwi. Kasi maghatid pa ako kila Zoe tsaka kila Sak. Siyempre, kung maaga tayo matatapos, maaga tayo makakabalik agad, ihahatid natin yung mga bata, yung mga anak ni boss, mga kabiyahe. Kaya sana ay makapagpa-schedule kagad tayo ng maaga. Kaya nandito na ako sa Pagsawitan. Ang lamig! <laughs> Ang lamig! Grabe mga kabiyahe. Tapos mamaya tanghali, mainit na naman. Grabe, sobrang init ngayong panahon. Kaya mga kabiyahe natin dyan ay lagi po kayo magdadala ng inyong mga tubig. Alright, so nandito na tayo sa Motor World sa Pagsawitan. Woohoo! Alright, so ayun, nandito na tayo. Ay, ha?
Punta ako San Pablo. Kukunin ko yung LC. Ang lamig mga kabiyahe, mga kasoward, at nandito na nga ako sa pagsawitan. At yon, simulan natin dito ang ating biyahe. At syempre kasama natin si Garcia. Shoutout natin si Garcia at naka-duty siya ngayon. Ayan, so tara, punta muna tayo sa basement para kunin yung LC. Alright, maya-maya na lang ulit. Alright, so yun mga kabiyahe, at nandito na nga tayo, dala na natin ang LC ni Boss at papunta na nga tayo ng San Pablo. So ayun, sana makapagpa-schedule tayo at maasikaso tayo ng maaga, kaya maaga tayong pupunta ng San Pablo para yun nga, para hindi tayo kasi maraming mga nagpapagawa at nagpapa-check up. So inagahan nga natin ang alis para maaga <laughs> tayong makapagpa-schedule sa kanila. So ayun, samahan niyo ako sa aking biyahe ngayon mga kabiyahe at mga ka-sword. Alright.
1 hour later.
Alright, so ayun mga kabiyahe at mga ka-sword, at nandito na nga tayo sa Toyota San Pablo at dala na nga natin yung LC ni Boss para ipa-service po natin dito sa Toyota. At gawa po ng schedule ngayon ng service po ni Land Cruiser. Kaya po ayun, kausap na po natin si Sir Bong Albaran mga kabiyahe. Kaya inagahan na po natin para po medyo mauna-una na po tayo sa kanilang service center. At para makabalik na po tayo ng maaga, gawa ng maya-maya po ay maghahatid pa tayo ng mga bata. So ang dala natin ngayon ay yung LC300. Ayan, ito po. Yan. Yan po yung dala natin ngayon at yan po yung ipapaservice natin dito po sa Toyota San Pablo mga kabiyahe. So stay tuned lang kayo at maya-maya pag nakausap na natin si Sir Bong, ayan, ipapasok na natin to. Alright. Alright, so yun. At nandito na ako sa loob ng Toyota. At naiano na natin yung LC ni Boss. Ngayon ay nandito lang muna tayo sa waiting area dahil mag-ano muna ako. <laughs> Papahipahinga. Tapos nun, tatawagin na lang daw ako ni Sir Bong para sabihin na okay na yung LC ni Boss. So bali ang gagawin pala ngayon ay i-reprogram yung makina, transmission. Ngayon kasi yung pinakang ano, dahil na-reach na niya yung takbo at ang schedule ng pagre-reprogram ng makina at saka yung transmission. Ang ibig sabihin daw, at sabi ni Sir Bong, ay para daw mas smooth yung pag-shift ng cambio or ng automatic. Para daw hindi masyadong ramdam yung pagpapalit o pagdadagdag ng shifting ng makina o ng transmission mga kabiyahe. So, hintay-hintay natin, ang maximum daw ay mga hanggang 12 matatapos. So, baka hindi tayo makaka-on kay Zoe.
Gawa nga ng mga 12 daw kasi after daw may reprogram ay iro-road test nila. Pagka road test, ipapasok ulit sa service center nila. Pagka service center, at titignan kung may nagbago doon sa reprogram nila. Pag okay na, tsaka ngayon nila gagawa ng report na okay na yung LC at pwede na siyang i-full out. So, yon. Salamat kay Sir Bong Albaran at inasikaso tayo. Gawa nga po ng maaga tayo, gawa ng pina-schedule nga po ni Boss ng ngayon 7. So, ngayon tayo ay unang-una. Kaya yon, siguro kung medyo na late tayo <laughs> ng konti o nung ano, baka hanggang hapon tayo dito sa San Pablo mga kabiyahe. So stay tuned lang kayo at hintay-hintay lang tayo para doon sa tawag ni ano. Tapos maya-maya magkakape ako kasi libre kape, sayang. <laughs> Mahilig tayo sa kape, kaya coffee is life. Kaya ayun mga kabiyahe.
2,000 years later.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward. At tapos na nga, nailabas na nga natin tong LC ni boss dito nga sa ano, sa Toyota San Pablo, at nandito na tayo sa highway. So ang ginawa dito sa LC mga kabiyahe ay pinrogram ulit or nireprogram ulit yung makina tsaka yung kanyang ano, yung kanyang transmission. Tulad nga ng sabi ni Sir Bong kanina, kaya shoutout kay Sir Bong Albaran na pag daw na reprogram na ulit ay hindi daw talaga mararamdaman yung pag ano ng cambio, pagsiship ng cambio, tsaka nung smooth nung ano, smooth nung takbo, mas magiging smooth. Kaya ngayon, eto pinakikiramdaman ko no ako'y umalis doon sa compound sa Toyota nga, wala akong nararamdaman na pagpapalit ng shift ng ano, ng cambio niya mga kabiyahe. Solid, solid. Ang galing. Ang galing. Lalong ano, lalong naging smooth yung takbo nito. Kaya boss, ay talagang ano, magugustuhan mo. Ay, magugustuhan mo ang takbo ng iyong LC. So nandito na tayo sa San Pablo, dito sa crossing. Yan, alright. Yan oh, yung pag-downshift niya, hindi yung katulad nung una na parang mararamdaman mong gaganon, may parang kakadyot, parang ganon pagka magda-downshift. Wala kang mararamdaman mga kabiyahe. So ang galing, ang galing. Tapos ayun, shoutout nga pala kay Sir doon sa nakakwentuhan natin sa loob nga ng ano, ng Toyota. At kahit papaano hindi tayo nainip. Pares tayo hindi nainip, sir. <laughs> Ayun. At Hindi ko lang nakuha yung pangalan mo, sir. Pasensya, hindi ko nakuha yung pangalan mo para syempre shoutout kita rito sa aking vlog. Pero sana pag napanood mo tong vlog ko, ayun, i-add mo na lang ako sa Facebook para magkakwentuhan tayo ulit. At syempre, dahil meron siyang gusto na sasakyan nga, yung Toyota Cross. Ang ganda, ang ganda nung Toyota Cross. Nung una, tinitignan-tignan lang namin dalawa. Tapos, sabi ko, tara, pasukin natin. Sabi ko, pasukin natin. Nung pinasok namin, ang akala kasi namin, kasi di ba maliit, maliit lang siya. Parang lumaki lang ng konti sa CRV. Mga gano'n, tapos tumaas. Nung pinasok namin, yung lawak, ang lawak pala sa loob, mga kabiyahe. Yung legroom niya, okay. Okay yung legroom niya, hindi sikip. Sa likod, hindi rin sikip, mga kabiyahe. Kaya sabi niya, ang ganda, ang ganda ng ano, ang ganda ng loob. Sabi niya gano'n. Ang luwag. Kaya sabi niya, itatanong ko to. Kasi kadarating lang ni Sir galing Australia. Tapos nagpa-service siya doon sa sasakyan nila na Grandia. Sa doon nga din sa Toyota. At tapos, yun nga, kami yung unang-una <laughs> na inasikaso kasi magkasabay kami nga dumating. Tapos ay di yun, di syempre habang inaayos yung sasakyan na dala namin dalawa, ay nagkakwentuhan kami dalawa. Kaya yun, shoutout sa iyo, sir. At sana mapanood mo tong vlog ko. Yun, sana makuha mo yung sasakyan. Yan. Hindi man tayo nagkakwentuhan ng ngayon dahil mas naunang natapos yung LC. Ayan. Kasi 'di ba, i-interviewin ka pa ni ma'am eh. Ayan. Kaya good luck, good luck, sir. Sana makuha mo yung sasakyan na gusto mo. At yung estimate natin, ang laki ng estimate natin, di ba? <laughs> Yung pala, yun lang yung ano, yun lang pala yung down payment tsaka yung monthly. Kaya kayang-kaya mo yan, sir. Kayang-kaya. Tiwala lang tsaka alam ko naman na ano, alam ko naman na kaya mo. Ayan. Kaya yun, balik na tayo dito sa LC, mga kabiyahe. So, nandito na tayo sa may LSPU ng, hindi ko alam kung LSPU nga ba to, basta ano ng San Pablo to, mga kabiyahe. So, ito mga kabiyahe, yung loob ng LC. Ayan. Ito yung kanyang manubela, yung kanyang ayan, center panel. Alright. So, wala akong kasama. <laughs> Ako lang mag-isa. So, yun, mamaya re-reviewin natin itong ano, itong LC ni boss.
Kasi nga dahil nga na-program na nga ulit yung kanyang makina tsaka yung kanyang transmission. So kung magtataka kayo bakit kailangan i-reprogram yung makina, ay bagong-bago yung LC. So dun sa ano ng ano nila ay na-reach na niya yung takbo. Halimbawa kung 100,000 or 200,000 na ano kailangan, 'di ba? Kailangan i-change oil, kailangan ng ganito, kailangan check up. So siya, nakuha na niya yung kanyang takbo. So kailangan naman siyang i-program ulit. So yung pagpo-program, yun yung ibabalik niya yung dati na yung smoothness nung cambio, nung shifting, ganyan. Tapos yun nga yung pag-ano nga nitong ano, nung makina. Ayan, mga kabiyahe at mga kasoward. So, ang ganda lang. Ang sarap pating gamitin ngayon. Ang sarap gamitin mga kabiyahe. So, dumating ako sa ano, sa Toyota kanina, mga 6. Tapos umalis tayo ng Santa Cruz ay bali 5 AM. Inagahan na natin kahit may schedule tayo ng 7. So inagahan na rin natin para syempre yung less traffic, yan. Pangalawa, para mauna rin tayo, ganon. Although may schedule naman talaga. Naka-schedule siya ng 7. In-schedule na siya ni boss kahapon. Tinawagan na si Sir Bong. At yun nga, ang schedule natin ay 7 to 7:30. Ayun. Pero sabi nga ni boss, ay agahan ko na rin. Agahan ko na rin. Kaya nung dumating ako, maya-maya ay dumating na rin si Sir, yung nakakwentuhan nga natin na taga Tiaong, mga kabiyahe. So, ayun nga. At sabay kami na inasikaso at sinervisan ng ano. Kaya lang, yung kay Sir ay may mga gagawin pa. Kasi may lumalagutok doon sa gulong niya. Yun, aayusin pa yon. So, tayo mas naunang natapos kasi kailangan lang i-program nga yung transmission nito tsaka yung makina. So, yun mga kabiyahe. At maya-maya ulit.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, at nandito tayo sa Bae. Ayun, nandito tayo sa Bae. Dito tayo dumaan sa Bae at sa highway. So, pinakita ko nga sa inyo yung highway ng Bae. So, eto, gamit pa rin natin ang LC300 Land Cruiser mga kabiyahe. So, ano bang meron sa loob ng LC300? Unahin natin sa sidings. Alright.
Ito, yung sidings niya ay leather. So, ito may mga pagseset nga ng ito, ng upuan. Yan. Pwede mong iset yung sandalan mo, yung upuan mo. Ito yung mga function niya, yung mga pindutan. Tapos sa side mirror, ayan mga kabiyahe. Siyempre, ang air vent at ang kanyang panel gauge at ang kanyang center panel mga kabiyahe. Gantong kaganda ang loob ng LC300. So meron siyang moonroof, kung tawagin to, moonroof o sunroof. Yan. Siyempre may mga, ito yung dome light, meron. May speaker. Ang kanyang dashboard mga kabiyahe, leather din. Yan, tapos kanyang upuan, yung side niya sa kabila sa passenger. Ayun yung power window. Ang lawak niya mga kabiyahe. Tingnan niyo yung loob. Ang lawak. Yan, tapos dual aircon. Yan. Hanggang likod meron, may aircon diyan hanggang sa likod. Tapos meron din siyang dome light. Leather seat cover. Leather seat nga pala to. Naka leather seat na to mga kabiyahe. Yan. Bali ito yung Toyota Land Cruiser LC300. So, yun. Doon naman tayo sa labas. Ipakita ko naman sa inyo yung labas ng Land Cruiser mga kabiyahe. So, dito tayo sa labas. Alright. So, ito yung labas ng Land Cruiser. Ayan. Ito po ang labas ng Land Cruiser. Ayan. Alright. So, ganyang kalaki. Ang laki ng Land Cruiser. Alright. Alright. So, yun. May wiper siya rito. Okay. So, yun mga kabiyahe. At medyo mainit lang. <laughs> Balik na tayo dito sa loob. Alright. So, naipakita ko na sa inyo yung labas tsaka loob nitong LC300 Land Cruiser. So, dahil tanghali na, uwi na tayo. Kakain tayo ng tanghalian. So, dito sa highway, tinesting ko mga kabiyahe. Tinesting ko siya. At hindi ko talaga ramdam yung pagpapalit-palit ng shifting ng transmission. Hindi ko ramdam mga kabiyahe. So, ang ganda, ang galing ng Land Cruiser. Lalo nung na-reprogram nga ulit. Yan. Siyempre, salamat kay Boss A. Dahil yun, patuloy tayong pinagkakatiwalaan sa kanyang mga sasakyan. Yan. Pagka may mga kailangan siya, yun, bali sa akin pinapasikaso. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Boss A.
At eto nga, tinetesting ko na mga kabiyahe. Nung last na dinala ko to sa Toyota San Pablo nung February, ang nangyari, nagkaroon kasi ng error. At hindi alam ni boss kung ano yung error na umiilaw dito sa dashboard. So ang nangyari ay dinala ko nga doon, yung pala, dahil nga pinaltan na nga ng mags. So nagwa-warning or nag-e-error yung sa dashboard dahil nakaprogram dito yung stock na mags. So dahil pinaltan nga ni boss ng mags, hindi siya binabasa. Hindi binabasa nung system nitong Land Cruiser. Kaya ang nangyari ay binalik namin yung dating mags, tapos tsaka ko ibinalik ulit ng Toyota San Pablo para i-reprogram ulit para ang basahin na niya yung bagong mags. So yun po, yun ang nangyari nung last na punta ko dito sa San Pablo, yun nga sa Toyota San Pablo. At kasunod na rin nun, nagpa-change oil tayo, pina-change oil na rin to. Tapos nun, ayun, uwi na tayo. <laughs> At ngayon naman, dahil na-reach na nga niya yung kilometer, kailangan namang i-reprogram yung ano nga, yung transmission tsaka makina. Ayan. Kaya lalong, lalong, lalong naging smooth yung takbo ng LC. Kung kanina, nung tumatakbo tayo or papunta tayo ng San Pablo, ay medyo ramdam natin yung pagpapalit ng shifting ng transmission. Pero ngayon, dahil sabi nga ni Sir Bong Albaran na pagkatapos ngang ma-reprogram, hindi daw po mararamdaman yung shifting. So, inaasahan ko naman na mangyayari. So, ngayon, at yun naman talaga ang nangyayari na hindi ko ramdam yung shifting o yung pagda-downshift nung transmission mga kabiyahe. Lalong-lalo na naging smooth yung kanyang takbo. Yan. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumama sa aking biyahe ngayong araw at sa mga OFW na lagi nakasuporta po sa atin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Sa mga silent viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At walang sawang pasasalamat po. Ayan. At sana patuloy nyo pa po akong suportahan sa aking mga Mga vlogs. Ayan, syempre, ang pangako ko naman sa inyo ay gagandahan ko pa at magiging exciting yung ating mga vlog mga kabiyahe. Kaya abang-abang lang kayo at iikot ko kayo sa buong Laguna. Yan, pagka nagkaroon talaga tayo ng pagkakataon na makapag-adventure ulit, ay tuloy-tuloy ulit yung ating adventure, motovlogging natin, at ipapakita ko sa inyo at ipapasyal ko kayo dito sa magagandang lugar dito sa Laguna mga kabiyahe at mga kasoward. Asahan niyo, promise yan mga kabiyahe. So kita-kita na lang tayo pagdating natin sa pagsawitan at para matesting na rin ni boss yung pagbabago at malaking pagbabago dito sa Land Cruiser ni boss. So